Alwina. Yan. Going to Biñan ulit siya, no? Training ulit para sa South. Yan si Alwina. Oh, ganda niya, no? Alwina. Tignan natin dito sa box. Pre, hindi na natin iuwi ang box na yan, eh. Kaya sa box lang natin. Meron tayong tea box, training box, pero dito natin sila lalagay. Yan. <laughs> Nor chicken. Pre, si White Lady. Yan, oh. Ganda-ganda talaga ng White Lady namin. Oh, baby. Yan, si White Lady. Sama natin si White Lady sa training ulit. Nakapag-training na yun ng Santa Rosa, pero bukas sa Biñan lang. White Lady, good luck ulit sa training nyo para bukas. Hintayin ko kayo ulit, ha. Uy, malabo. Ganda ni White Lady, oh. Diba? Ganda, no? White Lady. Ganda, oh. Yan, isasama ko lang si R one. Yan, yung kulay itim natin. Si R one. Isama natin siya. First time niya sa Biñan. Good luck, R one. Kasi R one siya si Rabena one. Tapos yung kapatid niya si R two. Kukunin natin si R two. Si Rabena two. Yan, mga mulawin jets natin yan. Good luck. So, ito si R two. Si R one yung kanina. Si R two yung kulay ano ang singsing. Ah, violet. Yan, violet kasi yung isa, ah, pink. Ito, violet. Yan si R two. Rabena two. Yan, mga itim yan, kulay itim. Yan. Medyo ano lang kasi yung ilaw natin. Yan, oh. Good luck, good luck. First time din ito sa Biñan, mga kasandanloft. Yan, gaganda, no? Good luck. Ayan. Ayan, oh, dalawa sila, no? Dalawang itim. Bali, apat yan. Dilim, sorry. Ayan. Sila. Dilim, sorry, ah. Sorry guys, medyo madilim. Ayan, oh. Sila.
So yun nga mga kasandanloft, uh, biyahe na tayo. Andito tayo sa Sucat, no? Sucat na to sa intersection. Yan. Going na tayo ng Biñan, Laguna. So time check, time check. eight fifty-two, uh, advance tayo, eight fifty-two, eight minus fifteen nyo na lang yan. eight fifty-two, medyo na late po tayo sa biyahe kasi ang kapatid natin na nagpasuyo na pumunta sa signal, ang bilis kumilos. Tanghali na. So tara. So yun, ang bilis no? Dito tayo sa Biñan, Laguna from Sucat. <laughs> Ayun na, Laguna na tayo. Ayan, malapit na tayo. So may nakita akong magandang spot. Ayan oh, ang lawak. Ang sarap magpalipad dyan guys. Mga kasandanloft. Diyan tayo po pwesto. Diyan, kahit mainit, kahit mangitim tayo, diyan tayo. Diyan tayo, diyan tayo. Ayan oh, yan. Saya-saya dyan. So ayun mga kasandan, ito na no. So yan, kasama yung kapatid ko yan. May kausap lang siya. Kausap ng kapatid ko yung kapatid ko rin. <laughs> So ayun no. Dito natin medyo malawak oh. Yan, medyo malawak. Yan. Dito na bago tayo pumunta dun sa bahay. Sa bahay sa Biñan. Dito ko na dito ko na sila papakawalan. <clears throat> No, mga sandanloft, ayan na. So first time nung dalawa, si R one tsaka si R two. Bahala na kayo kung makakauwi kayo, no. Siyempre parte ng ano yan, ng karera yan, ng training na may mawawala, uh, may uuwi, no. May matagal, may mabilis, no. Sana hindi tayo mabigo doon sa dalawa kasi veterano na to si Alwina at saka si ano, kung napapanood niyo yung video natin, si Alwina at saka si si White Lady, mga veterano na yon, uh, pabalik-balik na ng ano yon, ng Santa Rosa. Tapos ito nga dito lang sa Biñan to, malapit lang. Si Alwina pala first time din yon nung nagbinyan dito rin, pero doon yung sa, sa bahay namin sa may rooftop, no. So ito nga, bibitawan na natin sila, no. Wait, i-ready ko lang. Hello mga kasandanloft, yun na. Pad na. Yun na guys.
So yun na sila, no. So ingat kayo ha. Ingat. Yan. Ay, nahanap na nila mga pwesto. Ingat R one, R two, Alwina. Saan na? Wala. Ayun. Ingat, ingat. Medyo nakaramdam ako ng kaba kay R one tsaka kay R two. Siyempre mga bago pa lang sila. Pero kaya nila yan. Tiwala lang. Huh, so mainit na, no? Sunog na sunog na nga tayo sa mga ginagawa natin sa <laughs> buhay. Oh, so tara na. Punta na tayo doon sa bahay namin sa ano, sa Biñan. Ah, sa bahay ni Ermat. Ah, tara. Ayo nga pala, no, hindi ko na nga pala mag, hindi na ako magba-vlog doon. Sabihin ko na lang na ano, ah, yun nga, maraming salamat sa mga nanonood, no. Ah, tuloy-tuloy lang. Ah, naghahanda ta-, naghahanda kasi tayo ng ano, ng pa-, ng training natin para sa South. Tapos, ah, bukas nga, ah, Sunday, pupunta ako ng Q C, mag-workshop kami ng anak ko. Ah, dadali naman natin yung mga pang-norte natin, no. So yun nga, ah, bukas may vlog din tayo. Ah, maraming salamat sa panonood mga kasandan, SandanLoft, mga kasandan Pet Tips. Ah, muli, ang SanDan Pet Tips ay nagsasabi sa inyo ng good day and good vibes from SanDan Pet Tips.